Isa na namang kandidato ang pinagpapaliwanag ng COMELEC. Dahil yan sa pahayag niya na may halo umanong diskriminasyon. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Tanggalin na natin ang bumbay para wala nang amoy sibuyas na naiiwan sa Pasay City.
Ito ang viral na pahayag ni incumbent Pasay City Councilor at mayoral candidate Editha Wawi Manguera sa isang campaign event. Ang pahayag na posibleng pinatutungkulan daw ang mga foreign students na nag-aaral sa Pasay City General Hospital hindi nagustuhan ng COMELEC.
Lalo na patungkol sa issue ng uh, racism. Uh, hindi po magandang biro.
Inisyuhan ng COMELEC ng show cause order si Manguera dahil sa posibleng paglabag sa anti-discrimination and fair campaign guidelines. May tatlong araw siya para magpaliwanag. Inaasahang di rin naman ng COMELEC ang inihaing reklamo ng kontradaya laban sa vendors party list. Hindi umano kasi galing sa marginalized at underrepresented sectors ang unang tatlong nominee nila, kaya dapat makansela ang kanilang registration.
Hindi talaga mga vendor. Yung isa, kontratista sa D P W H, at yung iba pa ay mga malalaking negosyante.
Wala pang pahayag ang nasabing party list, pero ayon sa COMELEC, base na rin sa desisyon ng Korte Suprema, hindi kailangang maging miyembro ng isang partikular na sektor ang isang tao para maging kinatawan ng anumang party list.
Sapat lamang na meron kang proven advocacy para sa sektor na yon.
Sa ngayon, nakatutok ang poll body sa pagtitiyak ng ligtas na eleksyon. Isinailalim nga sa COMELEC control ang bayan ng Buluan sa Maguindanao del Sur kasunod ng dumaraming election-related incidents. Pinag-aaralan ding isailalim sa COMELEC control ang ilang lugar sa B A R M at sa Northern Luzon. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.